Magandang umaga mga ka-Almu. Ako ulit ito si Leia. Ngayon, ang ating Reflection Bites ay tungkol kay Lucas sixteen, chapter one to eight. Tara, samahan niyo ko. Ang tumatak sa akin sa Ebanghelyo ngayong araw ay noong pinuri ng amo ang kanyang katiwala, hindi dahil sa pandaraya, kundi dahil sa katalinuhan at pagiging madiskarte ng katiwala sa pagharap sa problema. Tulad ng katiwala, dapat tayong maging mapamaraan sa paggawa ng mabuti, marunong magplano at maghanda. Dumarating minsan na nakakalimutan nating pahalagahan at magpasalamat sa mga talento na binibigay sa atin ng Diyos. Sana sa Reflection Bites na ito, alalahanin nating magpasalamat kay Lord sa bawat talento na binigay sa atin. Walang maliit at malaki dahil lahat tayo ay pantay-pantay sa mata niya. Ika nga nila, ang tunay na karunungan ay ang paggamit ng mga bagay sa mundo para sa kabutihan. Kayo mga kaalmusalita, naibabahagi niyo ba ang talento niyo kay Lord? Anong part ng gospel ang pinaka-relate kayo? Share niyo naman in the comment section. Kung nagustuhan mo ang Reflection Bites na ito, pass it on. Punuin natin ng good news ang social media. At gaya nga ng laging sinasabi ni Father Luciano, gawin nating viral araw-araw ang salita ng Diyos. Hindi lang sa AlmuSalita, kundi pati sa AlmuGawa. God bless everyone!